Okay, so ito, galing Ramon Isabela. Itong truck na to at marami ring dala. Galing sa Baler Aurora. Truck din. Pero ito ay taga Urdaneta lang daw to, mga to. Ito guys, so mga kalabaw, galing Weste. Guys, so start na papasukin yung mga truck ng mga baka. Yan guys, so sunod-sunod na yung pagpasok ng mga <laughs> sunod-sunod na yung pagpasok ng mga truck. Ayan. 110 asking price. Sa partida, 70,000 dalawa. 30 sarado. <laughs> Ayan, lalaki. Guys, so na-unload. 44 sa 55. Guys, so 48.5 asking price. 49. Guys, 49,000. Guys, so 27,000. Guys, so 45,000. So tagpo 42,000. Guys, so 51,000. 95,000 partida, dalawa. 55 mag-ina. Ito yung anak niya. 105 partida. 25 ang isa. Mahigit 60. Ayan. Yung maliit sir eh, magkano eh? Mahigit 20 yung maliit. Good afternoon guys, and welcome dito sa Urdaneta City, Pangasinan. Dito sa kanilang livestock market. And time check is 5:30 ng hapon and itry nating alamin. And guys, yung truck na yan daw is galing sa Baler Aurora. Sa Baler. Yung mga kalabaw at baka na yan. Okay, so isang truck din. Pero ito ay taga Urdaneta lang daw to, mga to. Yan. O, tapos meron na rin dito yan, naghihintay. So, galing Isabela. So may kasamang kabayo. Yan. Dalang kabayo. Ito guys, so mga kalabaw galing Weste sa Burgos, Pangasinan. Lalatag nila yung mamaya.
Guys, oh. Yan, mga kalabaw din, isang truck. Naghihintay lang ng ano, naghihintay lang ng go signal na papasukin doon sa loob. Yan, nakaparada na rito. Yan. So, marami. <laughs> Maraming malulugi. <laughs> Yan, so, marami daw dati, kaya maraming malulugi. Ah, sir. Yan. So guys, sa isang truck galing ng Tumauini. Bantog Tumauini, ayan. Isang truck din. Pero close van kasi, di natin makita. Pero traders yan from Isabela, Cagayan. Yan guys, so yan ang itsura ng ano, trading floor pag wala pa yung mga stocks. And to date kasi mag-aalas 6 na. Mamaya-maya eh papasukin dito yung mga yan. So yan, medyo wala pang masyadong tao. And mamaya magiging busy na yan. And that's the time na mag-a-update tayo ng mga presyo.
1 hour later.
And guys, so start na papasukin yung mga truck ng mga baka. Ayan. Meron ng tatlong pumasok doon. And ito na, eventually sunod-sunod na yan. Yan, natapat lang sa ilaw kaya ganito itsura ng video natin. Yan. Truck ng baka. Yan. Yan guys, so. Sunod-sunod na yan pagpasok ng mga <laughs> sunod-sunod na yung pagpasok ng mga truck. Yan. Sa susunod siguro magla-live tayo, live selling or live ano. Yan. Yan guys, so. Makulog lang, oh, kumikidlat at medyo ano, maambon ngayon. Guys, so. Yan. Ang napakaraming baka. So yung iba, doon na lang diniretso. Yan guys, oh.
Makidlat lang guys, kumikidlat. Mukhang uulan. Guys, oh, puno ng baka din. Yan. Ganyan karami. Puno ng baka din. Hanggang dun pa sa dulo. Dami pa. Guys, oh. Guys, oh. Yan. Kulog, kumukulog at umuulan. Yan. Ito na yung last na dating. Guys, oh. Kasabay ng buhos ng malakas na ulan. And I don't know kung makakapag-update tayo, makakakuha tayo ng mga ano ngayong araw na to, itong gabi na to. So kung hindi man guys, baka sa susunod na araw is i-update natin. Good morning guys and welcome dito sa Urdaneta City, Pangasinan, dito sa kanilang livestock market. And today, June 9, 2024, alamin natin ang presyo ng mga baka. Supposed to be is kagabi sana tayo mag-update, pero dahil sa ulan at saka sa walang kuryente, hindi natin nagawa. So ito yung part 2 or continuation ng ating pag-cover kagabi. And buti, dito na lang tayo natulog sa sasakyan at dito na rin natin ano para isang update na lang. Okay guys, let's go! Okay guys, so kung pansin nyo kagabi, ano, yung dun sa pinakita natin, yan, malawak yung area na yan. Malinis, pero today is occupied siya ng napakaraming sasakyan at maraming baka. So umpisa natin yung pag-update ng presyo. So guys, so actually di natin na video kahapon, pero ito, oh, laking baka nito. Natin na iwan sir. Magkano presyo sir dito malaki? 110. May, nabili na sir, hindi pa? Tawad lang. 110 ang asking price guys, pero hindi pa daw nakuha. Yan, ganyan kalaki. 110 asking price. Guys, sa partida 70,000. Lalaki.
Parehas lalaki. Ayan guys, sa partida 70,000 dalawa. Sir Obando. <laughs> Mga baka ni sir. Mga torete ano?
Panibago niya ata, no? Kaya tani nalakot man ay. Tani matatawal lang lang.
30 sarado. <laughs> Yan, lalaki. Sir. Morning mga sir. Brown out kagabi kaya walang update.
Baka Bulacan talaga to.
Walang
Kitang-kita mo naman ang diferensya Bulacan, no?
Bakang Bulacan.
Oo.
Ayan guys.
Galing Bulkan.
<laughs> Galing Bulkan.
Hindi Bulacan, Bulkan.
Galing Bulkan. Ayan guys, so mga ina-unload pa. Ayan guys, so ina-unload. Ito yung truck na Sir Pereira and yan ang pagsasakyan ng mga ano, ng mga nabiling baka rito. Galing Bicol.
Oo, hawakan niyo mga boss.
<laughs>
Galing Bicol, biyahe pa namin.
Magkano presyo niyan, sir?
Nung madaling araw.
Magkano presyo niyan?
Mabibinta na to ng 55.
Ha? 55.
55,000.
Ayan guys, so lalaki, 55,000.
Tignan nyo na mga boss.
Batangas sir, ano?
Sel,
Galing ng Batangas sir, hindi.
Bicol.
Galing ng Bicol.
Bicol.
Ayan guys, so.
Bibenta dito.
Galing pa raw ng Bicol yan guys. So, bebenta rito.
Talagang ganito ang mukha ng Bicol.
<laughs> Ganyan ang mukha ng Bicol. Mama Andoy.
Ito ang gusto.
<laughs>
Galing kaming Bicol. Yan. Ni Boss Andoy.
Mama Andoy.
Galing Bicol.
<laughs>
Oh.
Yun guys. 44 sa 55. Ito, isang baka ni Mama Andoy. Magkano yan, sir? 45. Yan. Baka ni Mama Andoy. 45,000. Masibog. Masibog. Ito lang yan sa Urdaneta. Ayan. Medyo masigla ang kalakalan ngayon. Kakatapos ng brownout kagabi. Ayan guys, ayan. Malaki, ang dami.
Ayan guys, 48.5 asking price. Lalaki. Ayan. Saan galing yan sir na baka? Saan galing po na baka yan? Isabela. Ayan guys, so galing Isabela. Lalaki. 48.5. Ayan. Guys, so mga baka ni Sir Daniel. Ayan. Magkano presyo sir? 38. 37. Yung isa sir, sa kanya rin. Magkano presyo ng isa eh? Ha? 42. 42,000. Kasi may mga lahi kasi ito. 49. Ayan guys, 49,000. Ayan guys, so 50,000. Lalaki. Ayan guys, so ayan. Guys, so 35,000. Lalaki. Guys, so cute. Ibang lahi. Ayan guys, so 27,000. <laughs> Sir, thank you. So, 45,000. Lalaki. Ayan guys, so partida 80,000. Dalawa. 5. Ayan guys, so 45,000. Fattening. Ayan. Guys, so tag 42,000. Ayan. 42,000. Guys, so gwapo. Ayan guys, 20. 20,000. Lalaki. Ayan, medyo mababa ito.
Ah, pang-araro. Oh, yan guys. So pang-araro 77,000. Sa mga naghahanap ng mga ano, panghararo sa bukid, yan. Marunong na to. So gwapo. Mahigit 80. Ayan. Mahigit 80. Lalaki. 51. Yes, so 51,000. Sir, lalaki, babae? Babae. Yes, so mahigit 50. 51,000. Yes, 45,000. Pateli. Babae.
Di lang yung baka video mo, pati nagtitinda ba?
Ah! <laughs>
Sa YouTube yan.
Sige sir, kaway-kaway.
Facebook, Facebook, Facebook.
<laughs> Wag lang yung baka, pati yung tao.
45,000, malulugi pa.
<laughs> 45,000 palugi.
Yan yung baka. Payat lang.
So 95,000 partida, dalawa. Ayan guys, so for fattening. Ayan o, laki. Partida 95, dalawa. Guys, so partida magina 55. Ito yung kasama ng anak niya. 55 mag-ina. Ito yung anak niya. Ang liit. Guys, oh. Marami pa rito. Ayan. Guys, ang laki. <laughs> 105. Ayan. Kapon sir, ano? Kapon. 105. Guys, so nandito yung mga kalabaw and ito na nga. Umpisa ng ano, benta ng kalabaw. Magkano sir? Magkano presyo?
Partida, ano? Partida, parang 25 isa. Yan guys, so partida. 25 ang isa, bawat isa. Weste sir, ano? Galing Weste. Galing Weste. Sir, oh. Shout out sir, mga taga Weste. <laughs> Mahigit 60. Lalaki, mahigit 60. Ayan. Yung maliit sir eh, magkano eh? Mahigit 20 yung maliit. Guys, dito lang yan sa Urdaneta City. Ang presyo ng kalabaw. Guys, so partida, mahigit 100, dalawa. Ayan guys, traders and buyers ng mga kalabaw. Ayan. Guys, so mahigit 50. Ayan, pasikat na ang araw kaya ganito. Guys, so 75,000 lalaki. Binababa. Yan guys, so karamihan Julia kay Sir Julius Tulagan. Yan, mga nabili niya yan kagabi. Renzo, ito kaya na yan kay Kapitan. Yung mga nabili kagabi at pipick upin na lang yung mga yan at doon sa truck na malaki doon sa background na tatlong truck, dyan yan nilalagay. Ayan.
Kapitan, hindi nga mabinta-binta ngayon dahil mura ngayon ang baka.
Ayan guys, so mura ngayon ang baka. Tagpo 43 na lang daw.
Oo. 43 bawat isa.
Bawat isa.
Dami ng lugi. Oo.
Dami ng lugi.
Oo. Ito na lang mga natitira. Kawawa na. Kawawa na. Kawawa. Hindi mabinta-binta.
<laughs>
Tapos na kagabi.
Tapos na kagabi.
Pero brown out naman.
Brown out naman.
Oo. Ah, kuhan. Hindi nakatulog kasi hindi nakatulog ng araw na malang baka.
<laughs>
Nung nakara, Yung pa nito, mga 48 na bawat isa.
48 na.
43 na.
43 na lang.
Yung pang 50, pang 42 na ngayon.
Palaos ano? Palaos na.
Kawawa na mga biyahero.
Kawawa mga bayan dito.
<laughs>
Kinakawawa.
Ayan guys, <clears throat> 43,000 na lang.
Tali na lang.
Okay guys, so nandito yung mga nabili ng mga taga Batangas. Ayan, at <clears throat> ayusin na yan sa truck. Ganyan karami. Guys, so meron pa rito. Pinakarga na. Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. So, bago pala tayo magwakas, shoutout muna kay Sir Pontilla TV na nasa San Francisco sa California, USA. Pontilla TV, nandito daw yung mga kumpare niya na nag-ano rin ng baka. Okay guys, hanggang sa susunod. Maraming salamat sa panonood. And see you sa mga susunod na mga vlog.